Hello mga kamadyo. Ayan. Gising pa si Akage. Kasi yung anak ko kasi may ano sila sa school, may event. Tapos ang outfit nila is yung Viking. Pang, pang Viking. Yung parang mga Encantadia, yung mga, yung mga ganyan-ganyan. Naka-order na ako sa Shopee kaso hindi siya kompleto kasi yung parang palda, wala siyang pambata. Kaya ang ginawa ko, umorder, umorder na lang ako ng, ano, ng leather sa Shopee, tas ako na lang gagawa. Sana maano, makuha ko yung ano, makuha ko yung kung ano yung ano, design. Ganito siya guys, itong leather. Ang gagawin ko, gupitin ko na lang. Ito. Nilinyahan ko na siya ng ballpen kasi hindi ako magaling sa ano paggupit. Hindi ako tuwid eh. Kaya ayan, gagawin ko na lang. Gupitin. Ito. Ito. Hirap naman ito.
Ganun. Hmm. Hmm. Yun. Ito na siya guys. Sana lang tama itong ginagawa ko. <laughs> Ang hirap yung hindi ka ano, hindi ka creative. <laughs> Mahilig din naman ako mag-D I Y, D I Y. Pero pag mga ganito, natatakot kasi ako baka masayang lang yung materials.
Ito na guys, nagupit ko na siya, pero hindi pa tapos. Dadalawa pa lang. Ito. <coughs> Please kalo na kay problema. Ya, pamaabot. Pag-abot ng kalo, picturean ko na siya. Pansukbot na ini. Palitan ko pa ba dyan ininan? Kuan? Hukan ay para ilaong raw? Ho? Sa ija likod? Okay. Sa problema ako. Kailangan ko ba akong ibayo?
Wala ng kalabasa, tsaka sitaw.
Ibayo man ba dyan ko?
Tsaka kalabasa.
Kalabasa.
Binili namin na ito. Konti lang pala kapag naluto.
Hmm.
I love taba. Gusto ko yung taba.
Paano mo pa?
I love laman.
Mm.
Gusto ko magpalaman.
Tapos magtuntog-tuntog kita kuan baka pa man ako ginutom.